Ayan.
Ang taas! Tin!
Ayan.
Paano ako? Kuya Bong!
Mm.
Nakakaraming ako si Kutagi ako.
Mm.
Uy, paano ako?
Ay, wag niyo hilahin ang sanga, baka mabali.
Ano?
Mm. Mm.
Wala ako. Saan pa ito?
Yan.
Hinog na ito?
Mm.
Hinog na ito?
Ano?
Ay,
Mayroon daw pula.
ano, hinog na ito?
Ayan.
Ano ba kulay ng hinog? Pula. Ito?
Hindi ko makita ah.
Si Mia, Ate Mia.
Ayan. Nagkagulo na mga kasamahan namin, no? Ayan, nagkagulo. Nagkagulo mga kasama namin, hindi na daw makuha. Ayan. Ayan, hindi daw makakuha. Ay, wala. Wala, pag hindi ka makakuha, wala ka. Yan. Dahil hindi ka makakuha, wala ka.
Sino?
Yan. Yan.
Tin!
Yan.
Hindi pa ako nakakuha!
Oh!
Guys, tara!
Yan.
Mag-akyat tayo.
<laughs> Ala.
Uy, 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 uy!
<laughs>
Si Nick. O, picture din, oh.
Lamang si Bubong dito.
Ha?
Lamang si Bubong payat.
Ayan, akin yan! Akin yan!
Eh, lamang si Bubong payat dito.
Parang mas maganda pa yata, hindi na naman.
<laughs>
Picturean mo kami. Ha?
Yun.
Hindi, picture. Bakit hindi ako nakakuha?
Tin, Ah, saglit eh.
Di ba meron pa doon, oh? Tin! Paano yan, Tin? Oh, isa pa lang ang nakuha ko.
Ate Tin! Parang wala naman ako nakuha.
Ay, nag-aakit na mga ano, sige.
Yan.
Sinigwelas. Anuhin mo na ako, te. First time po namin makuha ng sinigwelas dito
Yan.
Ayan, first time. Ano ba yan?
kay Ate Tintin.
Matibay ba yan, Ten?
Ang magnanakaw po talaga si Guilas dito, yun sa taas.
Ayan po ang aratilis.
Yun.
Ayan, ang lalaki ng aratilis.
Sa totoo lang, wala pa ako nakukuha.
Yun.
Ako nga!
Oh.
Nakakainggit naman kayo.
Sinigwilas. Ito na.
Wala naman dito.
Yan.
Ayan, si Kuya Bong, oh, ang dami na nakukuha, oh.
Doon na lang tayo sa baba. Hindi plastic!
Ay, wow! Ang dami na, Kuya Bong! Dami na!
Patayin mo na lang. Patayin mo na, Ten.
Ayan, si Pinsan, oh.
Sobrang lambot na yung iba.
Sige, Ten.
Malambot na yung iba.
Ay, picturean mo na lang ako dito, Ten.
Ano to? Sinigwilas?
Saan pa ano
<laughs> Ano ito? Akala ko aratilis, sinigwilas na pala.
Papaya yan, papaya.
Anong gawin ko?
Iten, isa pa, Ten, oh.
Guys, mag-aakyat ako. First time mag-akyat ng puno.
Nak! Saan ka na, nak?
Sana makuha ang sinigwilas ay nasa laylayan naman.
Ay, wala naman tayo dito makuha. Ay, wala. Wala dito.
Ay nasa laylayan naman, nandito lang.
Saan?
Nandito lang sa laylayan ang sinigwilas.
Hindi, matibay yan, Ten? Sure? Ha? Matibay?
Yay!
Picture na lang, Ten.
Ah.
Uy, mag-picture.
Oh.
Pinigwilas.
Ano naman to?
Oh.
Ayan.
Ay,
Dali.
Pamangkin, kawawa naman kami. Wala pa ako nakukuha. Uy, ano?
Yeah.
Isa pa lang. Uy,
Ayun si Mia. Si Mia, iyak na iyak na si Mia. Wala daw siya nakakuha. Ayan oh.
wala pa ako nakukuha.
Yun. Wala pa nakakuha si Mia oh.
Ito oh.
Uy, ang aking anak, busy sa aratiles.
Yan oh.
May plastic ah.
Kawawa naman. Oh, baba.
May eh, isang piraso lang.
May plastic si Kabadong. Ah. <laughs>
Wag na umakyat tayo.
Isang piraso.
Tayo.
Ang laki ng plastic.
Ay, ay, si Granny oh. Yan si Granny oh. Yan si Granny.
Laglag ka dyan.
Yan si Kananay. Sanay si Kananay magsakrat sa rati, ano, sa sinigwilas.
Hindi ka alam kung meron pa dito.
Si Mia talaga pinakamarami nakuha. Mia, sarang yo. Ano, isang piraso! <laughs> Mayak na si Mia, isang piraso nakuha.
Punuin mo na ng dahon.
Hoy! Ay, dapat tayo. Ay, alam ko na ang teknik, Ate Mia.
Alam mo na teknik. Paano teknik?
Live ba? Live ba? Live.
Paano teknik mo?
Kuha ako ng siyempre ito.
Oh, paano? Paano? Yun, oh, yun naghanap.
Ay, kay Kuya Bong dami ah!
Yun daw teknik, oh.
Ay, kay Kuya Bong!
Yun, may teknik pala si Kananay, oh, yun, oh.
Paramihan tayo ng kuha.
Ano, paramihan daw.
Ah.
Sige, ah. Yun.
Dito pala maganda magdayo ng lupakan eh, oh. Ganda
Isa na yan, isang piraso na.
O, ten, hati tayo, ha?
Yun.
Ayun, oh, hoy!
Isang piraso,
Oh!
Ako yung taga-pulot.
Bas, nakadalawa naman. Nakadalawa.
Wala na nga, kailan na kasi yan.
Hmm?
Hindi
Todo akyat
Kung nakailan.
naman ang panahon
doon sa
Ito na karami, oh.
Kailan yung akin, oh, may maliliit pa, may bubot pa.
Hmm?
Todo akyat doon ay wala namang bunga doon.
Hmm.
<laughs>
Hmm. Hmm. Hmm.
Hoy, Kuya Bong, ano yan?
Mahirap dong kumuha ng kuan. Dito na ako, to.
Si Kuya Bong na.
Kaya pampalinaw ng mata yan ay.
Ratiles, oh. Ngunit ang bulag, wala nang pag-asa.
Ang dami.
Patay tayo dyan.
Hmm.
Ayun, oh, ang dami.
Magkababa na ako.
Nalulog naman.
Hmm. Hmm.
Yan, sige pulo.
Bakit mga baba?
Mag-green pa eh, oh.
Ang saya namin, guys. Nanguha kami ng sinigwela.
No. Ay, mahirap magkuha ng sinigwilas dyan. Hoy, hirap kuha, kaya kumuha dyan. Nandito kaya wala kumuha ng sinigwilas, oh.
Siguro ay.
To, oh. Itong maluwag magkuha ng sinigwilas, oh. Doon ka sa hirap-hirap. Dito ka lang, oh, baba, oh. Yan, oh.
Ay, ano, ni Sayo.
Nandito lang sinigwilas sa baba.
Punta ka doon?
You know?
Kaya nga.
Hindi ko alam. Sige nga, ikaw magpa.
Yan. Siyempre, dito itong may-ari ng sinigwilas, ano. Tintin, ay ten.
Yan, shout out sa may-ari ng sinigwela.
Ayan.
Ikaw nga.
Ayun.
Hindi ako nakakuha.
Hmm.
Hindi atin yun, hindi yun.
Ay, Kuya Bong!
Hindi, ay, amin yun.
Hmm.
Doon ako.